Ang nakatakot. Ang creepy. Okay. Ah! Sinusunod mo na pala ako! <laughs>
Come closer. Don't be afraid.
Anong come closer? Come closer sa ganyang mukha mo? Ah! Ah! Oh my God! I'm trapped! Ah! Save my Mumbai!
You shouldn't be here all alone. I know you're out there somewhere.
Ah! <laughs> Safe, safe! So what's up sa inyo mga katropa? Ako pala si Twister, no? Ngayon, naglalaro tayo ng Ophelia, no? Chapter one. So simulan na natin. Ayan na. Solo lang tayo. Kasi ganun tayo kalupit at kalakas. Ano meron? See, crouch, sprint, inspect. Okay. Ba't, ba't ganyan inspect? Putik na yun. Wala sa common button. A few hours before the investigation.
I was waiting for you. I'm rather busy these last time with some things.
Grabe, walang intro-intro, putik.
There are several cases of disappearances in a village. We will give you more information soon, but just prepare to go there from here a few hours.
Okay.
That's all. You can go.
Oh, yan ang mabil. Yan yung direct to the point, no? Walang kamustahan. Okay. Ophelia, Chapter one. Wow, ang ganda naman ng kotse mo. B M X pa yarn. Grabe, ang ganda. Uy, tumatawag. Bastos ka, sasalita pa ako eh. Sagutin mo yan, ayaw mo sagutin. Kaya gagawa ka ng planks, pwede man lusutan.
Hello, can you hear me? I guess the director explained the situation. I know you are a very competent investigator, but stay on your guard. This case is really strange. Let me know if you find anything.
Okay. Saan tayo? Kaliwa kanan, kaliwa kanan. Okay. Um, I trust my kaliwa. Meron dito, isang bahay. Hmm? May fire watch tayo dito. Anong laman nito? Libutin na natin, shall we? Mm-hmm. May, nag-, may hindi nagsara na naman ng T V. Nako. Ano to? Is this this? Ito, potato chip? Ano yung color? Ito, ano meron dito? May table na isa pero walang nakalagay. Ano kaya yun? Akyat tayo dito. Yes, sir. Kala ko bawal umakyat. Yeah. Ano meron dito? Oh. Mga katok. Kala ko dito sa amin. Hello po. Hello po. Makikikain lang po. Ayun, may blue na tayo. You already have this color. Ayun. Isa lang ba pwede? E di kulay blue. Favorite color ko yan eh.
Wee! Let's go! Oh! Shortcut to sa kabilang village, huh? Hmm, find all ako. Ito na sa akin yung green kanina. Ah, ay magbukas. Hello? Mhm. Ay magpagulo ah. Red. Okay, alam ko saan yung ano, isang color. Mga dito yung last, so babalikan muna natin. Isa lang pwede kong hawakan na ano, item. Ano ba yan, bulok. Ay, nakuha na natin. Okay, shortcut. Ah, mas mabilis ba to o lakarin ko na lang? Parang mas mabilis yata pag nilakad. Yahoo! Ayan na yan. Pamawala na naman to eh. Saan yung kanina? Na ito. Okay. Parang nakita, ano yun na tayo last color? Sabi, ang pera. Give me that. Walang papalagpasin na pera. Ano to?
Uh, hey, it's me. I don't know why I'm recording this, but it's already late and my
Oh, di mo pala alam. Bahala ka dyan. Here comes the last color. Okay. Ito na. Let's go. Green color, am I in? Yeah. Ah! Sorry! Yan, go, Ophelia. Aba. Ganyan ka lang sa isang crowbar. Grabe ka naman. Okay, sirain natin ito. Wasya! Ah, yo! Yes. Isang gamitan lang. Boo. Ako niya, sobrang dilim. <laughs> Dito tayo. Ah, ba yan? Minsan lang nagkamali. Uy, gagi. Kala ko, mal kala ko limaw. Cogwheel pala. Okay, dito na tayo sa kanan. May liwanag pala eh. Oh, ano yun? Walang pake. Walang pake kung sino umiyak. Di rito, i-comfort kita. I give you comfort, Ophelia. Dito ka ba sa bahay na to, ha? Hello, Ophelia. Ah, recorder lang pala, nani. It's a trap all along. Ano yun? Close that shit.
Oh, a new guest. How unexpected.
Yes, I'm a guest. Thank you. Saan naman ako pinunta? Ang ganda-ganda na nga ng gubat eh. Ayan, exit.
Welcome, stranger.
Yes, sir.
You will become different.
Ano different? Like this, like that different? Anong kamay yan? High five? Hell no! Ano, hindi ako susunod sa'yo, boy. Exit lang. Ito susunod sa'yo. Hinayupak ka. Napakaliwa mo ako, kanan ako. Diba? Exit.
You don't trust me. How disappointing.
Am I scaring you? You shouldn't be afraid of me.
Afraid of me. Isang kamay na lumabas na may mata. Paano kita pagkatiwalaan, ha? Niloloko mo ba ako? Pala, nandito na tayo. Ophelia, Ophelia, Ophelia. Bakit sa kubeta? Oo, ano to? Find the right code. Okay, dugain na natin. Joke lang. Okay. Reset natin. eight seven eight. Oh, yan na agad. Nakita ko na. eight eight.
Ito na, nagbabalik na naman tayo, no? Naputol yung video natin nun <laughs> kasi ay dumating na magandang bisita, no? So, mga dalawang araw na yata nakakalipas bago natin pagpatuloy ulit. <laughs> Pero simulan na natin. Oh, nag-iiba yung code. eight seven eight yata yung last eh. six two four. six two four. Yes, sir. Grabing maze na to. Nakaka- ang creepy. Shit. Ang creepy dito. Nagbukas na rin siya. Sana walang mahabol sa likod natin, no? Parang awa nyo na. six nine five. Ano yan? What the fuck? six nine five?
What if we play a game? Rules are simple. When I say stop,
Ano, ano ba to? Scam ba to? Kailangan ko ba kumilos pag gumalaw ako? Hindi. Huh? I'm in heaven! Ah! I'm stopping, I'm stopping. Please, please, please. Di ako gumagalaw, ah. Ano pakita mukha mo? Shy boy ka ba? Let's go! Ha, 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 ha. Deja vu. Shh. Layo pala, men! Ikot pa pala di...
stop.
Salamat, no? Sinasabihan mo na mag-stop, no? Bago ka tumingin. Maraming salamat. I appreciate that. Ang bait, bait, bait mo pala, no? Sa, sa papatay sa akin, no? Okay, let's go. Deja vu. I've been in space before.
Stop.
Okay, I'm stopping. So, kasama rin na mag-stop. Let's go. Let's go. Oh. Layo mo naman. Dapat dito ka na sa may kabila magpakita. Di na, di na tuloy nakakatakot. Let's go. Diretsuhin ko na to. Let's go! Wala nang hinto-hinto to.
Stop.
Joke lang. Yun. Yes, I'm in light. Ah, give me the light. Ah. Yes, sir. Oops, ano to?
You seem interesting. Hoping to see you again very soon.
Yung interesting. I will not see you again. Ayoko. Ah, what is that?
Ah! Wala pa sabi-sabi! Ah! Ah! Bakit yung clutch hindi control? Ah! Motherfucker! Motherfucker! Ah! Ah! Sisira mo yung kubeta! Napader! Oh my God! Ah, mabilis na tumakbo. You will never catch me. Ah, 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 ah. Kahit anong gawin mo. Interested ako, ba't mo hinahabol, ah? Pag ganun, stalk, stalk ka lang dapat sa akin. Pag interested, no? Be a creepy stalker, no? Ano ba yun? Daming yoyo ko. Tingnan natin. Wala, ang bagal mo, bre. You can't catch me. I'm Sonic the Hedgehog. Oh, kala ko, dead end na. Oh, ano, anong labasan dito? Paikot-ikot na lang tayo. Loop ba to? Loop ba to? Loop? Sabihin nyo na sa akin. Kaya kapin ko na yung buong puso. Ah, hindi. Buti naman. Wala. Hindi na, hindi na umabol sa akin. Bakit? Yes! Door! I waited for you, door! <gasps> Kala ko sarado. Putik na yun.
You look scared.
Oh! Hello, Ophelia!
You should have these dreams coming over you, you know? You will feel better once everything is over. You will become like us.
No!
I'll come back to see you once you're ready.
Ganyan, ganyan. Walang mata, nakangiti, tapos naka-makeup. Okay, typically, kinulong na naman tayo. Ah, typical horror game, ha? Oh, bakit buo na yung kamay ko? Di pantay yan, ah. May vent dito, so tatakas tayo dyan. Ba't nilagyan nila ng vent, no? Parang buwang, eh. Kukulong nyo ako, tapos bigyan nyo ako ng the vent, ha? Nung pag-iisip yan. Ito.
There was this woman. I remember her face now. It was horrifying.
Yeah, mata.
Her smile too wide, her eyes black, empty.
Tatanda mo talaga yung face niya. Ganun pa naman yung mukha, eh.
She she grabbed me.
Anong black? Puti yun, ah.
I, I couldn't move.
Oh!
I couldn't scream.
Trap na naman to.
But
Yes, we're here. Press all the buttons. Oh my God, may have... The fuck? The fuck? Ano ba yun? Ano yun? What the fuck? Bakit may habol? Ayoko ng ganito. Ayoko ng ganito. Ayoko ng ganito. Ayoko ng ganito. Please, please.
<laughs> Ready for a surprise?
Ah! Hell no! Hell no! I don't like surprise. Ah! Ah! Hindi kasi Ophelia! Ang bilis! Mabuti walang stamina to. Takbo lang tayo ng takbo.
You shouldn't be here, all alone. I know you're out there somewhere.
Hinabol mo lang ako kanina. Buwang ka ba? Ano nakatakot? Ang creepy. Okay. Ha! Susunod mo na pala ako!
Come closer. Don't be afraid.
<laughs> Anong come closer? So, come closer sa ganyang mukha mo?
Ah! Ah! Oh my God, I'm trapped! Ah! Save my goodbye!
You shouldn't be here, all alone. I know you're out there somewhere.
Ah! <laughs> Safe, safe! Ah! Safe station pala yun. Ah! Binalikan mo na naman ako! <laughs> Ang ginawa ko sa'yo? Maganda sinusundan mo lang para hindi nakakatakot, no? May nakita ko dito eh.
Oh, get ready for a surprise.
I'm not ready. Dapat pala di mo pala ako sinusundan, no? Paano ma-activate tong tatlo? O, paano matatapos to? Lagi mong hinahabol. Poops ka. Huh! Huh! Ano ko? Paano matatapos to? Sinusundan mo ako! Naligaw natin ang kupal.
Shouldn't be here, all alone. I know you're out there somewhere.
No, I'm not. Yun, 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 yun. Yes, yes! Thank you, my man! Ha! Bye-bye! Ha?
Come closer. Don't
Ano nga come closer? Umalis na ako dyan, pre. <laughs> Ay, peace at... No, I'm not at peace. I'm... I'm hell. Lalo naging hell to. Ito. Oh. Ito. Twice! Kita, kasi nga sagote. Nanginginig ako. Ayop na yan. Nanginginig ako. Putik na yan. Ang creepy nung ano. Hindi, red nga. Putik. Oh, hell no. Oh. Wah! Ah! Ah! Oh, Ophelia, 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 Ophelia! <laughs> Eh, ayoko na. Wait lang, take a break. Okay, mabalik na tayo. Huminga lang ako ng malalim. Mabuti may ilaw siya, no? Bait para makita natin, no? Kung black lang siya, putik na yun. Thank you na lang sa lahat. Ah, na-save. Thank you, thank you. Pinamadali mo sa akin na lahat. Ang bait ni Roblox. Wait lang, ah. Wait lang. Save station to, di ba? Di ka pwede dito, di ba? Right, right, right. Sana lang. Yung isa yung pinamahirap, syempre. Paano di drop? Ay, di. Ay, maliwanag na yun. Uy, may ito, ito. Yellow, yellow. Super easy, no? Super easy. Super easy din. Ang dali-dali lang, ah. Super dali. Super dali! Ano to? Ang dali, dali!
Enable all the computers! Ano? Grabe. Ang hirap nito. Sabi na nga ba eh. Anong madali madali? Mag-open ka ng ten computers. <laughs> I T ka naman, di ba? Grabe yung game to. Alam na I T ako. Ito yung magbubukas, I think. Ayun, ten computers. Wait lang, wait lang. Mag-ayos muna ako. La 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 la. Ah! Ophelia! Ophelia! <laughs> Akala di mo nakita. Pahit na. Ito na naman si sunod-sunod. Paano maka-open ng computers? Kung susundan mo ako. May trap, may trap, may trap, may trap, may trap. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Wala ko dito. Okay, may computer dito eh. Ito. La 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 la. Fixing sa computer. Ayusin ko na ang computer niyo. Gusto mo pa patayin? Angas na. Patawag kayo ng I T tapos habulin mo lang ng ganyan. Lakas din ang loob mo ah. Oh, okay. Ano ba? Ayusin ko na computer mo. Chill, man. Anim na lang oh. Alis na ako. Huwag mo na habulin. Thank you. La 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 la. La la la. Ah! Ah! Grabe, ang bilis. Buhay pa ako? Ah, yes! The save! Nice yun ang computer mo eh. Mabuti na si save. Thank you, game. Pag dito na save, naku. I'll smash the computer! Ito, wait lang ah. Ayusin ko muna ang computer mo bago mabulin ah. La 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 la. Fixing your computer kasi I T ako. Gano'n naman talaga. Parang may washing machine kayo dyan, no? Ayusin ko na rin, no? Para two in one special na ang service natin ngayon. Wala na. Ano kaya type na ito? Manunod lang to ng bulb. Apat na lang. May nakita ako dun eh. Hindi ko alam kung saan. Hinahabol kasi ako eh. Oops, nandyan siya. Alam na alam naman natin. Oh, may mamabol. You can catch me. Ito. Clutch ko to. Oh my God, di pwede. <laughs> Ang bagal mag-type. Hindi ka true I T professional. Ah, ito. Tatago tayo, tatago tayo. Oh, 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 oh. Bumalik ka dun. Yes, bumalik siya. Slow and steady, slow and steady. Nice, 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 nice. La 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 la. Minding my own business. Yes, sir. Meron pa isa dito eh. Nadaanan ko lang eh. Yan, oh, wala siya. Think. Kaya maingay, bro. Ah, may paki sa feelings mo. Ayun. Dalawa na lang. Oh, may pera oh. Ayoko damputin. Ayun! Nice. Isa na lang. Oh my God, trap to. Please, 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 wala ka dito. May one dollar tip pala kada open ng computer. Yes, mayaman na ako. Isa na lang. Alam ko yung sa may kwarto yan eh. Kamot mo na ako lang. Ayun na. Yun to. Okay.
Please, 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 please. Please, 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 please. Yes. Tapos. Oh, mabuti tinuturo. Gagi, ang friendly ng larong to, no? Tinuturo. Putik na yun, no? Trap ako dito. Halika, Ophelia! Ophelia, Ophelia, Ophelia! Haha! <laughs> Oh! Ah! What the? Alam, walang labasan pala dun. Damn. <laughs> Okay, shortcut! Ah! <laughs> May shortcut tayo. Kaya wala man magpakamatay. Okay, dali. <laughs> Tapos nilayo pa kita. Hey. Gawin lang tricks, guys. Papamatay kayo. Layuan nyo. Yes. Bye-bye. Ang pangit mo. Pangit mo! Ha. Meron pa ba? Ayoko na. Meron tayo sa long creepy corridor. Yeah. Nginig na naman kamay ko kasi panibagong atmosphere na naman. Ah, ah nakahinga ng maluwag ah. Sana wala nang abulan. Ayoko na po. Tapos sana may kalarong friends dito pero wala akong friends eh. Oh. Oh. Oh, what is this? Daming box ah. Kumpul-kumpul kayo dyan ah. Pinagpaplano nyo sa akin ha? Ha? Dami nyo, nakakahilo kayo. Oh my. Okay. Exit! <gasps> Yes! Anong pintuan meron ka ngayon? Yes, chapter one end. Complete chapter one. fifty dollars. Give me that. I will give my PayPal account. Dali. No? Scam! Nasaan na? <laughs> So, natapos natin ang chapter one, no? Sa wakas, may natapos din ako, no? So, yun lang guys, no? Maraming salamat sa mga nanonood, no? Kapag na-enjoy nyo, iwan na rin kayo ng like, may subscribe na. So, yun lang. Twister out!